Good morning, good morning everyone. Tayo ay nandito na naman tayo sa daanan. Ay pupunta tayo sa ating, mayroon tayong call service. Eh ngayon tong call service natin na to ay ito ay isang kababayan natin. So ang kanyang ipapagawa ay yung mayroon siyang electrical na parang i-replace yung saksakan. So ayun guys, so balik tayo dito sa ating gawain at para makatulong din sa ating mga kapwa. Ay, malapit na tayo sa kanilang tirahan. Banda dito, ang kanilang tirahan ay townhouses lamang. Townhouses ay yung mga kagayang ganito. Ganito guys ang mga townhouse dito. So yung number nila ay saan ba yung banda doon pa? Ba, umulan na. Okay lang naman kasi sa loob naman tayo magtatrabaho. Dito na ata. Oh yeah, dito na. Sa may blue na doon. Yan yung number eh na pinapakita. Alright, nandito na tayo sa visitor. Ayan guys, 56 ang kanilang number. Eto, nandito sa harapan natin. Let's go guys, samahan niyo ako. Let's go. Ready na tayo. Yung ano natin. Ito yung... Kumusta? Tama lang ba ang ano?
Sakto lang, oh.
Sakto lang. Alright guys, nandito na tayo. So ito yung ipapalit natin, yung mga decor. Ito naman yung mga outlets na gusto nilang palitan. Mga lumang style. So, apat lang pala. Ano pa lang pala ang papalitan, yung countertop outlets lang ang papalitan natin. Alright, let's go! Nangyari?
Dalawang source to, so we have to remove this. Right? That one stays. So,
May kilala ka bang nagagawa ng ganito?
Cabinet?
Oo, cabinet.
Ako, kilala niyo na.
<laughs> Nagagawa kami ng cabinet.
Oo.
Eh, paint, repaint ito.
I repaint din.
Ah, ano lang.
Oo. Eh, useless lang kung mag-repaint kayo, eh. Abot din kayo ng libo-libo din.
Ah,
Bumili na lang kayo ng pinakamurang cabinet. Oo.
install lang.
Pwede naman i-repaint kung ano, kaso nga lang, pag i-repaint yan, eh, hindi ko alam kung magkano. Mahal din na abutin nyo dyan kasi nga babaklasin lahat yan. Tsaka siyempre, pati ito, ipipaint mo na rin. So yung
Ano lang ang balak namin?
hindi lang yung pag ni-repaint ito, ay kasi ang mangyayari dyan, ano eh, mabuti sana kung yung box niya ay puro puti.
Pare-paint lang.
Kaso nga lang, kaya pati ito, i-repaint din.
Hmm.
Yeah. Mahal din ang abutin niyo dyan. Bili na lang kayo ng mumurahing cabinet.
Magkano yun pag palitan?
Kasi pagka ito, pag i-repaint mo to, kulang ang 2,000 dyan.
Oo, ganun.
Oo. Kasi isasantid dyan lahat eh.
Mahal din. Mahal din, ano.
Oo, unless na kayo na lang gagawa. So,
Hmm.
yeah.
Ay, itong ano, Nilo, yung mga recess light dyan.
Yung, ayan guys, so, dalawang source din to.
Ay, ito. Maganda yung game na yun, oh.
Ha?
Pinanonood din namin yan, eh.
Ano na?
Maganda yung game na yun.
Oh. Nakakatawang panoorin.
Oo. Tapos na guys. Okay, tapos na. Ayos na.
Ay.
Ayan, okay na. Testing natin yung isa. Hindi kasi yan, pagka may failure dyan, magtitrip yan eh. Hindi magbubukas.
Yun.
Ayos.
Ayos na. Salamat. Pag bago, medyo ano, kuminsan masikip yung ano. Kasi bago. Ganun talaga oh. Ayan guys, tapos na tayo. Ay, hindi na tayo nakapag-video doon dahil pero okay na, natest na natin lahat. Tinis natin ng ganun para kung ganun ay wala silang sasabihin, di ba? Pero so far so good. Ayan. Alright guys, maraming salamat guys sa panonood. Until next time. We'll see you guys back again sa susunod nating gagawin. Maraming salamat.